Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me again, ang Rodel's T V po, ano, dito sa loob ng U P Campus. Ayan po, mapapansin nyo sa aking likuran, ano, yan po yung College of Engineering. Ngayon po, naisipan ko na naman pong gumawa ng content ngayon, ano, sa pagka-vice presidente naman sa ating darating na matagal pa naman, twenty twenty-eight. Kung sakaling tatakbo si V P Sara Duterte Carpio, sino yung uh, posible na maaaring kanyang kunin na best tandem dito sa as Vice President? Okay po. Diretso na po tayo sa video. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita akong uh, isang uh, estudyante, ano, dito sa U P. Hello, mawalang galang na sir, ano. Ako si Kuya Rodel and uh, welcome sa Rodel's T V, ano. Ano pong pangalan nila?
Um, Zaki Zinco Vishnu.
Jackie, okay. Estudyante.
Opo.
Anong year mo na?
Um, third year na po.
Okay, ito kasi yung tawag dito sa ginagawa ko ay Kalye Survey, ano. So madalas ko na itong ginagawa, halos lahat ng video ko ay ganito. Ngayon, ito, iniba ko yung content ko ngayon. Ito ay uh, medyo matagal pa naman, twenty twenty-eight presidential election. Assuming na si V P Sara Duterte Carpio ay tatakbo ng presidente. Ngayon, ang pinakatanong ko ito, sino ang best tandem or best partner na naaayon sa opinion mo, ano? Bibigyan kita ng limang ano, pwede posible na maging uh, katandem niya, no, as vice president sa twenty twenty-eight uh, national election, ano.
Opo.
Unang-una diyan yung tatay niya, former P R R D or Tatay Digong, kasi maraming lumalabas ngayon na Duterte Duterte tandem, ano. Then pangalawa si former Mayor Isko Moreno, pangatlo si Senador Imee Marcos, pang-apat si former Senator Ping Lacson, then ang panglima si Senador Robin Padilla. Ngayon, sino dyan sa tinuran kong lima ang sakaling ibuboto mo o nasa puso mo?
Um, siguro po si Ping Lacson.
Ping Lacson, bakit naman?
Um, sa tingin ko po kasi si nung dun sa nakaraang eleksyon parang siya po din po yung may magandang plataporma and sa tingin ko po yung ano nila, yung plataporma po nila maging maaayon po sa isa't isa if ever po.
Ah, okay. So si si Ping Lacson talaga ang iyong uh, first bet, ano.
Opo.
Ngayon, kung sakasakali, meron bang ano yan dito sa mga lineup na binigay ko sa inyo, binigay ko sa iyo?
Um, siguro si yung tatay niya din po if ever.
Yung tatay niya. Bakit naman? Halimbawa lang si Tatay Digong.
Kasi po, um, sa tingin ko since magkamag-anak sila, so, ah, mas mabilis nilang mapag-aayon yung plataporma nila.
Oh. Oo. So posible ba yung mga dating mga nagawa na magaganda ni former P R R D ay posible bang ipagpatuloy ni Sara Duterte Carpio kung sakali siya maging presidente?
Baka po.
Ah, okay. Sige. Okay. So, ang napili mo unang-una ay si Ping Lacson.
Opo.
Then, ang pangalawa si Tatay Digong. Okay.
Opo.
Ito ano, pakihawak. Itong cardboard ko ano. Papayagan kita na sulatan yan. Guhitan mo. Lagyan mo ng uh, guhit. Pa ganun lang yung guhit na ganun. Na talagang ano, yun ang napili. Pakita natin sa ating mga viewers, ano. Sige. Si guhitan mo yung pa ganun lang na guhit. Ping Lacson.
Okey.
Yan, isa. Tapos yung pang isa, sabi mo yung second option mo. Yan, Tatay Digong. Okay. Sa'yo ha, thank you very much. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron ako nakitang isang kuya dito sa loob ng U P. Ano? Sir, mawalang galang na, ano?
Yes po.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V. Ano? Ngayon kasi ito yung napili kong content.
Yes po, sir.
Ano? Matagal pa naman ito. Ito yung pinakatanong. Ano? Kung sakaling tatakbo si V P Sara Duterte Carpio for president, sino yung posible na kunin niyang best partner ano, as vice president?
Okey po.
Ito, ito yung mga tuturan ko. Ano? Number one, P R R D or Tatay Digong yung tatay niya. Former Mayor Isko Moreno, Senador Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, Senador Robin Padilla.
Mm.
Ngayon, dyan sa limang yan, sino, kung sakasakali ha, yung iyong uh, nasa puso mo at saka yung iboboto mo?
Okey po. Sa tingin ko po si ano, si Ping Lacson po kasi.
Ping Lacson.
Po, si Ping Lacson po, sir.
Okay. So bakit naman si Ping Lacson?
Kasi ano na po siya, eh, talagang matagal na tsaka sa mga nagawa niya natu natulong niya talagang ano na po, eh, tawag dito, napatunayan na po, hasa na po, eh.
Hasana. Oo.
Sa kung yung tatay naman niya po, eh, kasi naman may napatunayan naman din po pero kasi ano, eh, parang tawag dito, hindi na gano'n kaputok sa tao po, eh, dahil may napatunayan na po tsaka okey na po, eh, tapos na po si ano yan, si Tatay Digong po, eh.
Oo. Tatay Digong.
Si ano naman po, si Isko Moreno, maganda magaling naman siya pero pang yung galing niya po pang ano lang talaga, eh, parang nakikita ko pong mayor, mayor lang po siya o ano, eh.
Oo. Local. Uh, pang, pang local, hindi national.
Opo, hindi pa po pang national po, eh. Tapos si Imee Marcos kasi hindi ko pa kabisado si Imee, naaano ko naman po, pero mas iba pa rin kay Ping Lacson, eh.
Kabisado.
Si Senator Bong Revilla naman, maganda rin yung mga batas na pinatupad din niya at naipasa niya, kaso nga lang
Ay, ay dito, dito sa line-up, si Robin Padilla naman, anong masasabi mo?
ayun nga, kay Robin Padilla may na mga maganda yung naipapasa niyang batas and talagang ano tawag dito, talagang pinaglalaban niya yung Pinoy talaga sa'tin.
Oo. Oo. Oo.
Eh, tulad niyan, Muslim, may pagka-Muslim din siya, pero may panig din, hindi naman niya yung porket talagang yung boto niya o parang sa puso niya dun lang, talagang tinitingnan niya, tinitimbang niya ang bawat isa.
Oo. Na Pilipino, ano?
Ba na Pilipino po, Pilipino.
Okay. Okay, sir. Palibasa yan ang napili mo, ano? Pahiwa, pa, pakihawakan mo itong cardboard ko, ano?
Opo, sige lang.
Ia-allow kitang, ano, ano, guhitan yung iyong napili, ano? Eto, pakita natin sa mga viewers, ano?
Okey po, sir. Ito po, ito po ang Ping Lacson po.
Yan, sige. Yan, yan, si Ping Lacson. Yan. Okay.
Okey na po. Thank you po.
Sige. Sir, thank you very much, ha.
Thank you po, sir.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron na nakitang dalawang dalaga. Eto na po. Hello mga ate, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel nyo, ano. Welcome sa Rodel's T V. Ito po kasi yung naisip kong content ngayon, no. Anyway, ang tawag dito ay Kalye Survey. So, anong pangalan niya?
J-Ann po.
Jean, ikaw?
Chin po.
Chin. So, mga butante na kayo.
Opo.
Okay. Ito kasi yung uh, pinaka-content ko ngayon, no.
Eto na. Sa twenty twenty-eight presidential election, national election ang tawag dyan, kung sakaling tatakbo si V P Sara Duterte Carpio ng presidente, sino, ito yung pinakatanong, sino yung best partner na kukunin niya as vice president? Unang-una, P R R D or Tatay Digong, yung tatay niya, no? Former Mayor Isko Moreno, former uh, Senator Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, at saka si Senator Robin Padilla. Diyan sa limang tinuran ko, sino yung nasa puso nyo at iboboto nyo? Halimbawa, tatakbo si V P Sara.
For me, P si ano, si Digong po.
Si Digong, bakit naman?
Wala lang po.
Wala <laughs> lang.
Feel ko lang po. <laughs> Yes.
Apil mo lang. Oo. Ikaw naman?
Ako po si Isko kasi taga Manila po ako.
Taga Manila ka. Okay, madalas.
Pero Leni po kami. <chuckles>
Ah, talaga. <laughs> Pero Leni kayo.
Opo.
Ah, okay lang. Kasi Leni kasi tatakbo din ng ano yan eh, ng uh, presidente siguro sa susunod sa twenty twenty-eight.
President.
Kaya lang, yung content ko ngayon ay vice president. Okay?
Okey po.
So, yan ang napili nyo. Meron bang ibang option o wala na? Wala na, okay.
Wala na.
So, yan ang napili nyo. Hawakan nyo itong cardboard ko, ano? So, ia-allow ko kayo na guhitan yung inyong napili, ano? Pakita natin sa mga viewers para wala silang masabi.
Ikaw?
Okay. Sige. Okay. Ano na siya? Ayan po mga viewers, ano? So, si Digong dalawa, Isko isa, Ping Lacson dalawa. Okay. Sa inyong dalawa, thank you very much, ha.
Thank you po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Meron po akong nakitang, I think, mag, uh, ano po ito? Mag, uh, sweetheart, ano? Mawalang galang na po, ano?
Hello.
<laughs> Hello ate, pwede pong ano, walang galang po.
Hello po.
Welcome po sa Rodel's T V and ako po si Kuya Rodel, ano? Ito kasi yung napili kong vlog ngayon, ano? Itong uh, halimbawa lang, ano? Anyway, anong pangalan niya?
Liana po.
Liana, ikaw?
Chrysler po.
Oo. Uh, student at butante na.
Opo, sir. Opo.
Okay, hindi ko natatanong kung anong school, ano? Kasi nasa <laughs> loob tayo ng U P. Okay, ganito. Ito yung pinaka-content ko. Matagal pa naman ito. Sa twenty twenty-eight presidential election, kung sakasakali natatakbo si V P Sara Duterte Carpio as president, ito yung pinakatanong ko. Sino at posible na kukunin niya as vice president? Ito yung nangunguna, ano? Yung tatay niya, former P R R D or Tatay Digong, former Mayor Isko Moreno, former Senator Imee Marcos, for, ay, Senator Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, at saka si Senator Robin Padilla. Ngayon, dyan sa limang tinuran ko, sino yung uh, malakas sa puso nyo at yung iboboto nyo kung sakasakali as Vice President ni Sara Duterte?
Siguro po sa'kin po si Ping Lacson po.
Ping Lacson, bakit naman?
Sigu siguro po kasi senador na din po siya at saka magkakilala na din po sila.
Hindi, at saka lumaban na din ng presidente yan, natalo lang.
Opo, baka po ita-try niya rin po siguro mag-V P muna.
Oo. So, so yun yung pinaka main reason mo.
Oo.
Eksperyensado, ganun ba?
Oo.
Okay, ikaw naman?
Gano'n din po.
Ping Lacson?
Mm.
Ah, sa tingin mo ba talaga na ano, bagay na kunin siya ni V P Sara? Na vice?
Okey lang.
Okay lang.
Mm.
So ano yung pinaka main reason mo bakit si Ping Lacson?
Kasi <chuckles>
Ay, parang copy-paste. <laughs> Okay, ganito. Diyan sa mga tinuran kong niya na lima, ano, meron ba kayong ibang option na posibleng maging partner ni V P Sara as Vice President? Diyan sa limang yan?
Wala.
O kung wala dyan, yung nasa isip mo, sino ba?
Wala din.
Siguro po sa'kin yung ano, sino ba yung doktor?
Si Ong.
Oh, si Doctor Ong po. Kasi may alam alam na siya sa mga ano, sa health and alam niya rin kung paano hawakan na rin siguro yung mga tao.
Ah, okay. Oo. Oo. Okay.
Kausapin, gano'n.
So ikaw?
Wala po.
Wala, si Ping Lacson lang talaga.
Mm.
Okay, sige, pakihawakan itong cardboard ko, ano. Ngayon, iaalaw ko kayo, pakita natin sa mga viewers na yung napili nyo ay ano, i-check nyo, ano, ilagyan nyo ng guhit. Okay, ikaw naman. Okay, harap mo nga sa camera. Oo. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, si P R R D, dalawa, former Mayor Isko Moreno, isa. Then, ang nanalo po ay si former Senator Ping Lacson, apat. Okay, well, sa inyong dalawa ha, thank you, thank you very much.
Salamat.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ayan po, tinapos ko na po yung aking interview dito. Ano? <laughs> Dito po ako natapos sa kakahuyan dito sa loob ng U P Campus. Ano? Actually, mga estudyante rin po sila. Ngayon po, subaybayan nyo po talaga yung aking mga kalye survey, ano? Dahil mawiwili po kayong panoorin ito. Dahil bawat content na aking ginagawa ay iibahin po natin. Ngayon po, Vice President naman, yung posible na malakas na gustong makapartner ni V P Sara kung sakasakaling tatakbo siya as President sa twenty twenty-eight. Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel, and God bless you more, and, uh, thank you very much. Peace!